Hi guys, dito po tayo sa labas ng aming bahay. Um, mangunguha pala ako ng ano, ng bunga ng malunggay dito sa uh, loob namin. Pero hindi yan sa amin, sa kapitbahay. Ayan siya oh. Nakikita niyo ba? Ayan. Aakyatin ko. <laughs> Kasi gusto ko mag-adobo ng manok, lalagyan ko siya ng ganyan. Dito siya, aakyatin ko. Stay ka lang dyan. So guys, ito yung mga sinungkit ko kanina. Ang dami ano. Oh, marami-rami akong marami-rami akong hihimayin. Ay, ayan. So, umpisahan na natin. Wow, ang ganda oh.
Madami na siya. Kaya, hindi ko na uubusin. Kasya na to. Ako lang naman kakain eh. Ganda niya, no? Parang gusto ko pang balatan lahat eh. Kaso hindi ko naman na maluluto. So, siguro tama na to. Kalahating manok lang naman yung lulutuin ko. Mm, diba? Fresh na fresh. So guys, maghihiwa tayo ng luya, sibuyas at bawang para sa ating adobo. Oops. Mukhang masusugatan pa ako ah. Masarap kasi ang adobo pag may luya. Nakakatanggal ng lansa kasi ang luya. So, ilalagay na natin ang ating manok. Palabasin muna natin yung kanyang juice para hindi siya malansa. Bago natin lagyan ng toyo saka suka. So, lagyan na natin ng suka. Ay, toyo pala.
So, ayan guys, nilagay ko na yung ano pala, hindi ko na pakita sa inyo na nilagay ko na. <laughs> Na-busy ang lola niyo kakadot-dot. Hindi na, hindi na naalalang mag-video. So, ayan. Hintayin na lang nating maluto tong gulay. Tapos, okay na siya. Diba? Masarap yan guys, promise. Mm. Yummy. Kunting kulo na lang, luto na siya. So guys, titikman natin kung luto na siya. Luto na. Ang sarap. Mm. Wow. Dadalhin ko to sa bahay ng friend ko. At doon ako kakain. Kasi wala din siyang pagkain. So pinagsaing ko na lang siya. Para pagdating ko, kakain na lang kami. So ako nagluto ng ulam, siya ng kanin. Dito natin ilalagay. Ayan. So ayan, luto ng aking adobo na manok with uh, bunga ng malunggay. O, diba?
Ano na vlogger na siya, inano na siya ng Facebook.
So guys, kakain kami. Wala kaming lamesa, kaya dito lang sa bed. <laughs>
Sisikat na tayo.
Poor, sa bed lang yung ano namin. Pasensya na kayo, poor lang kami. Pero masaya kami kahit poor.
Poor talaga.
Eh, bakit? Totoo namang poor tayo ah.
<laughs>
Nasaan yung kanin natin?
Charan! So, ito yung aming ulam.
Kutsara.
Wala kami, wala akong dalang
Adobong manok na may
Ay, ano yan?
kutsara.
Yung ano?
bunga ng ano, uh,
Malunggay.
Magkamay kayo.
malunggay. Na nakatikim ka na niyan?
Mm-mm.
Diba?
Pero sa ano siya, yung ano yun, may bagong ba yun?
Mm, parang pinakbet, ganun.
Masarap yan.
Doon nga kay Nabal, nung nag...
Saan tayo? Saan ako?
So, let's start. Doon ka, oh.
Doon ka sa ano, flower girl.
Akyat ka doon. <laughs> Kainan na. Me first.
Halika na. Ganito lang. Buti na lang. Hindi ako kita dyan.
Oo nga, kita.
Okay lang yan.
Mainit. Palamigin muna natin. Ganito yon. Pag mainit ang kanin, pinapalamig.
Ayaw pa rin yung ano, yung manok.
Ano? Oo nga.
Yung fried chicken. Ay, yung, oh, yung K F C.
Wala ka namang warmer.
Ha?
Ay, nahulog na siya.
Yan na lang, ilagay mo na dito.
Oo nga.